Hello mga kasari, hello mga sisi ko. Magandang gabi sa inyong lahat. Time check is 11 na ng gabi. Pailaw muna natin ang ating solar para maliwanag. Ayan, wait lang. Ayan, maliwanag na mga sisi ko. So katatapos ko lang sa loob ng bahay, naglaba ako kanina. So ito yung ginagawa ko dito sa tindahan namin gabi-gabi. So chine-check ko ang tindahan kung ang lahat ba ng mga item ay safe ba. Ayan, kung natanggal ba yung mga nakasaksak. Tapos tinitingnan ko kung meron bang laman ito dito. Baka makalimutan ni Kuya Dave. Ayan, basag yan lahat kapag hindi na off ito mga sisi. Ito kasi yung ginagawa namin gabi-gabi. So, ipaandar namin ito bukas na ng hapon. So, ito yung ginagawa namin. And hanggang ngayon ay okay pa naman yung aming ref. Hindi pa siya nasira. Kasi nga, ang beer naman ay hindi naman talaga mabenta. So, mabenta lang siya sa hapon or sa gabi. Kaya hapon na namin ito pinapaandar ang ref. Ayan, beer lang lahat mga sisi ko. Tapos dito naman sa kabila, ito ay soft drinks. Ayan. Pero tinatanggal pa rin ni Kuya Dave itong saksakan. At kailangan ma-check ko rin kung natanggal niya ba. Kasi itong mga nandito ay baka magputok. Makalimutan niya na may nailagay siya dito. So ito dito ay puro soft drinks. Ayan, soft drinks yan lahat mga sisi ko. So ngayon, nandito ako para mag-vlog <laughs> at mag-ano sa inyo, update. Ayan, mag-update tayo dito sa tindahan. So magpailaw tayo dito na side, mga sisi ko. Ayan. Wait lang. Dito. Ayan, maliwanag na dito banda sa aking school supplies. Okay, so dito tayo galing. Ayan, ikot na natin yung camera. Ayan, dito tayo galing. Close na ang roll up natin. Tapos, itong mga ano, lagayan ng mga biscuits. Tingnan nyo si Kuya Dave. Kapag gabi kasi, siya lang yung nagko-close dito sa tindahan kasi nasa loob ng bahay na ako. Nagluluto, naghuhugas ng plato, naglilinis, nagpakain. Pinapakain ko sila Maki, sila Pupoy. Kaya gabi na ako talaga makapasok dito sa tindahan. Kaya chinecheck ko yung mga ano dito, mga sisi, na kailangan i-close yung glass na lagayan ng mga biscuits para walang mga mababait na makapasok. Tapos dito, yan, close na rin yan siya. Itong mga item dito, mga sisi ko, ay i-share ko lang sa inyo. Ipapakita ko sa inyo. Ayan. So dito muna tayo banda sa mga chichirya. May mga chichirya na nakalbo na. So ibig sabihin kapag magkalbo na itong lagayan ko ng mga chichirya, I need nang pumunta ako sa supermarket.
Sa grocery. Kasi nga yung ibang mga chichirya ay doon ko lang talaga mabibili. So ito yung sign na kapag magkakalbo na yung mga chichirya ko, lalong-lalo na ito mga malalaki, kailangan nang pumunta sa supermarket. Tapos kanina, meron tayong mga item dito na dumating from grocery. Ito lahat ay nagkakahalaga ng 7,000 pesos. Nabuksan na ito kanina kasi hinanap ni Kuya Dave yung Fita na biscuits. May bumili kasi ng isang pack. Ayan, kaya ito na yung ano, nabuksan na siya. Dalawang box ito mga sisi. Ito ay sa ilalim ang isa. Tapos meron pa tayong dalawang box dyan. Okay, so ito yung i-open ko na ngayon at titingnan ko doon sa harapan kasi parang kalbo na rin. Mag-display ako. So 11 pa naman. Natutulog ako ay 12 na or 1 na ng madaling araw. So kanina din pala dumating yung mga item from Tindahan Club. So ito lahat ay nagkakahalaga ng 1,000. Kasi walang ganito sa grocery mga sisi ko. Oh. Ayan, walang mga ganito sa grocery. Walang ganito sa grocery. Ayan, magpailaw tayo. Ayan, okay. So walang ganito din sa grocery. Chicken. Dito sa amin ha, walang ganito. Kaya nag-order ako sa Tindahan Club. Tapos itong mga sabon na may pa-free, andyan sa Tindahan Club ko lang din yan nabibili. So ito nga yung kinuha ko kanina. Tapos ayan, itong cream silk na may +1. Tapos itong Dove na conditioner. Wala kasi yan sa grocery. Tapos meron pa tayo ditong cream silk. Ayan, dalawang dosena ang kinuha ko sa green at saka pink. And meron tayo ditong Sorp na bar. Ayan, 5 din yung kinuha natin. Tapos Rexona mga sisi ko. Ayan, so dito, okay. O, tingnan nyo yung aking lagayan ng mga noodles. Pailan-ilan na lang. Tapos yung mga biscuits dito sa baba, marami nang kulang. Pati dito, ayan mga sisi ko, oh, kalbo na. So, siguro next week alis ako para mag-grocery na. And ang aking mga gamis, ayan, wala nang laman. Okay, ayan na, oh. Bakante na kasi bago ako maglagay ng mga panibago, ipaubos ko muna tong mga dati kong na-order mga sisi ko. Okay mga sisi ko, nabuksan ko na para mabilisan na lang tayo kasi gabi na talaga mga sisi ko. So ito yung nabili kanina sa grocery nga, hinatid kanina, nagkakahalaga ng 7,000 pesos. So yung iba ngayon dito ay i-display ko doon sa harapan para bukas pag gising ni Kuya Dave, pagbukas ni Kuya Dave dito sa tindahan ay puno na yung mga space doon. So ito yung mga nabili natin mga sisi ko, biscuits. Meron tayo ditong, ayan oh, Great Taste na may +1 siya. Skyflakes, meron din tayo ditong Chuckie na malaki. Tapos dalawang box ng Cloud9.
Tatlong kombi. Ayan mga sisi ko. Tatlong kombi, isang Nissin Whopper. Meron din tayong Tiger. Ayan. Tapos may dilata tayo dito. Meron tayong Pure Foods. Ayan, 6 na piraso yung kinuha natin mga sisi ko. Tapos, tomato sauce na maliliit. Ito yung mabenta. Yung maliit lang, yung isang lutuan lang. Ayan, kumuha ako ng 2 dosena. Ito pa yung mga kasama niya mga sisi ko. Tapos, meron tayo ditong Fudgee Bar. Tapos, meron ding loaded. Ayan, kumuha din ako ng loaded. Tapos, Oreo, Nestle cream na may pa-promo. Ayan, tatlo yung kinuha ko na ganito mga sisi ko. Wait lang. Tapos, meron tayo ditong Oreo. Ayan, oh. Dalawang Oreo yan. Oreo na choco at saka Oreo na cookies and cream. Tapos, meron din tayo ditong Hansel. Ayan, sa isang box, yan yung laman mga sisi ko. Tapos, sa isang box naman, nandito yung mga chichirya. Ito yung bagong stock ngayon ni Grocery dito sa lugar namin. Bagong item na dinagdag pala nila sa apps. Meron na silang pretzel. Kumuha ako ng 10 nito. Meron na din silang strawberry. And meron na din silang, ayan, milky nuts. Tapos, nag-add tayo ng Piattos kasi wala nang laman doon sa lagayan natin ng mga chichirya. Tapos, kape box. Ito dito ay yung mga kape. Meron tayong kape dito na Kopiko. Naubusan sila ng kape na may plus na may pa-promo mga sisi ko. Tapos, meron tayo ditong coffee mate na maliliit. And nag-add tayo ng birch tree kasi wala nang birch tree doon pala. Ayan. And tatlong birch tree lang ito. Tapos, meron tayong 5 pack ng Bear Brand Swak. Kasi mabenta talaga dito sa amin yung Bear Brand na swak. Ayan mga sisi, oh. Bear Brand yan, 5 tie. Tapos kumuha din ako ng ganito, medyo malaki. Ayan. Ayan, kukunin natin ito dito ngayon. Baka sundin ito ng mga mababait. Tapos Youngstown, meron tayong Youngstown, meron din tayo ditong Argentina, at saka itong Pure Foods na luncheon meat. Ito yung mabenta dito sa tindahan namin mga sisi ko. And then, ito naman dito na side is mga non-food. Ayan. So, ngayon ay nagpapasalamat talaga ako mga sisi ko dahil nga may grocery na. So, ito mga item na to, ito talaga yung basic needs na laging nauubos sa tindahan, di ba? At least kahit papano, andyan si grocery to the rescue. Hindi na magkakalbo talaga yung tindahan ko mga sisi. Hindi katulad noon na kalbong-kalbo talaga kasi maghihintay pa ko ng schedule ko at iipunin ko pa yung pang-grocery ko. Ngayon, kahit na 5,000, pwede na tayo makabili araw-araw, di ba? Tapos meron tayo ditong Ayan, ang Zonrox na malaki. Kumuha ako ng 5 niyan. Tapos Ariel pala. Ayan, wala lang silang free ngayon sa Ariel. Pero di bali na lang, at least meron tayong maibenta. Kahit na walang free, okay lang. At least may laman yung ating tindahan. Tapos sa ilalim, may mga Ariel na green pa yan, mga sisi ko. Okay. So ito lahat. <laughs> Magagalit naman si Kuya Dave nito kasi nga, ayan, kita nyo, nagkarambula na naman. O, yan. Magagalit siya niyan pag bukas niya dito ay ganito yung itsura. So ayusin ko pa ito ngayon bago ako talaga papasok sa bahay. So may mga stock pa tayo dyan ng mga pansit canton, mga sisi ko. So okay mga sisi, ito lang muna for now. <laughs> Kasi time check is magto 12 na talaga mga sisi ko. Ayan, ito lang muna yung update natin. At least kahit papano nakapag-ikot tayo ngayon dito sa ating sari-sari store. Okay, thanks for watching mga sisi. Love you. Bye for now.